Sa gitna rin po ng panibagong pag-aalboruto ng Bulkang Kanlaon itong Biyernes ng gabi, tiniyak ng Department of Social Welfare and Development at ng mga lokal na pamahalaan sa Negros Island Region na handa sila sa anumang posibleng epekto ng naturang pagsabog. Si J B Piedragosa, una sa balita.
Matapos ang minor explosive eruption ng Mount Kanlaon noong Biyernes ng gabi, agad na naghanda ang Department of Social Welfare and Development Negros Island Region para sa posibleng relief operations. Ayon sa D S W D, mahigit seventy-five thousand family food packs ang nakaimbak sa kanilang regional warehouse at maaaring agad ipamahagi sa mga maapektuhang lugar. Ayon kay Assistant Secretary Irene Dumalo ng Disaster Response Management Group, nakikipag-ugnayan na ang kanilang field office sa mga local government units upang matukoy kung kailangan ng tulong mula sa D S W D at patuloy nilang minomonitor ang sitwasyon ng mga lugar na malapit sa Bulkang Kanlaon. Samantala, iniutos na ni Police Regional Office Negros Island Region Director Brigadier General Arnold Thomas Ibay sa lahat ng unit na paigtingin ang kahandaan at magpatupad ng agarang safety measures kaugnay ng aktibidad ng bulkan. Tiniyak ni Ibay na accounted at ligtas ang lahat ng pulis at kanilang mga pamilya. Kasabay nito, inatasan niya ang field commanders na suriin ang instruktural na integridad ng mga istasyon, operational readiness ng mga sasakyan at communication equipment. Dagdag pa niya, dapat ay laging handa ang search and rescue teams para sa posibleng deployment. Sa koordinasyon ng mga L G U at lokal na Disaster Risk Reduction and Management Council o D R R M C S. Sa La Carlota City, tiniyak naman ni Mayor Jose Luis Jalandoni ang kahandaan ng kanilang pamahalaang lokal. Ayon sa alkalde, nakahanda na ang mga evacuation sites at nakikipagtulungan ang lokal na D S W D upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente. Habang sa Canlaon City, Negros Oriental, agad namang nagdeklara ng full alert si Mayor Bacho Cardenas matapos ang pagputok ng bulkan. Ayon sa alkalde, lahat ng barangay rescue vehicles ay nakastandby sakaling kailangan ng agarang paglikas ng mga residente. Patuloy ang monitoring ng Local Disaster Risk Reduction and Management Office katuwang ang mga barangay official. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago. J B Piedragosa, Alauna sa Balita, Congress T V.